Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
So yan, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador. Tayo po ay magsasama-sama sa ating usapin mo ngayon. So baka nagtataka kayo <laughs> bakit tayo po ay nasa ilog. So ako po ay papunta talaga ng ilog, kaya lang naisip ko na mag-vlog muna kasi baka magabihan ako, hindi na ako makakapag-vlog. At ako kasi ay pupunta ng gubat, pupunta po at para kumuha ng kawayan, kaya maitak tayo. So dito po sa lugar ko ay napakaganda po mga kababayan, kasi unang-una dito po napakaraming ahas, pero yung mga ahas ho dito, basta hindi mo ginagalaw, hindi mo sinasaktan, sila po ay hindi nakikialam. Sila po ay kahit pa yan ay cobra, kahit ano pa yan. So dito po, ang ahas ho dito ay nakakatuwa. Ang ahas po dito sa gubat ay talagang masasabi mong mapagkakatiwalaan mo kahit papaano, kaysa po sa ahas na nandiyan po sa syudad, kaysa po sa ahas na nandiyan po sa Senado, kaysa po sa ahas na isang ahas na tao na kung saan ay isang politiko. So ngayon, dahil pinag-usapan na lang din naman natin yung tungkol sa ahas, mga minamahal ko mga kababayan, itodo na ho natin. Dahil ang ating po pag-uusapan ngayon, hindi lamang po isang ahas, isa rin pong magnanakaw. At hindi lamang po magnanakaw, isang mamamatay tao din po na mas malupit pa sa totoong ahas. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, wala na pong iba kundi si Sara Duterte. So, alam niyo po mga kababayan ko, pinapaasa lang ho at pinaniniwala lang ho ng mga Duterte, lalong-lalo na nitong ni Sara Duterte, na siya ay makatao, makadiyos, makabayan, makabansa. So pinaniniwala din niya yung ating mga kababayan na siya ay hindi magnanakaw. Pinaniniwala din niya maging ng kanyang mga kasama na sila ay tapat sa kanilang tungkulin at talagang makabansa at o mapagmahal sa mga Pilipino.
Pero kung susundan mo po at titignan mo ng mabuti, eh masasabi mo talaga na lahat halos ng sinasabi po ni Sara Duterte sa television man o sa kanyang pagpo-post ng kanyang mga mensahe sa social media, lahat po yon ay maituturing natin na lahat po ay puro mga kasinungalingan lamang at isang kumbaga normal lamang na ginagawa ng isang politikong mandaraya, manloloko, magnanakaw na katulad po ni Sara Duterte. So, alam niyo po, kung itutulad po natin sa hayop, itong si Sara Duterte, para po sa akin, siya na po yung uri ng isang hayop na masasabi nating isang ahas. Isang ahas na kung saan ay masasabi po talaga nating anumang oras ay pwedeng mangagat, pwedeng manuklaw, pwedeng gumawa ng krimen. So, alam niyo po ba na ang pagnanakaw para sa isang politiko o pagnanakaw sa kaban ng pera ng taong bayan ay napakalaking krimen po yan. Kaya nga po, yung pag nalaman ng ating gobyerno, ng ating batas ng isang politiko ay nagnanakaw, siya po ay kinakasuhan ng plunder. So pag kinasuhan ka ng plunder, ibig sabihin po doon, nandun na sa'yo lahat. Nanloloko ka, nandadaya ka, nagnanakaw ka, so pabigat ka, nagbibigay ka ng hindi maganda sa taong bayan. Kumbaga, ang hatid mo ay kahirapan, ang hatid mo ay kaguluhan, ang hatid mo ay hindi magaganda. So, kaya nga mga minamahal ko mga kababayan, dito sa ating pinag-uusapan ngayon, ba't natin pinag-uusapan yung tungkol sa ahas? Kasi po napakarami na po mga ahas ngayon sa ating gobyerno na akala mo ay totoo sa kanilang sinasabi. Pero hindi pala. So, sa madaling salita, marami na pong mga politiko ngayon na pag nagsalita ay akala mo ay talagang makadiyos, makatao, makakalikasan. So, dito ka na dumaan, anak. O, huwag ka lang haharap dito para hindi ka makita, mahirap na. O, yan. So, yon mga kababayan ko, kaya ko naisip na pag-usapan ng tungkol sa ahas dahil nga sa talagang lumalaganap na yung mga ahas dito po sa ating bansa. Talagang nagkalat na sa bansa natin yung mga politikong ahas na masasabi talaga natin hindi lamang traidor. Talagang hindi mapagkakatiwalaan lalo na sa pera ng taong bayan. Lalong-lalo na po itong si Sara Duterte na masasabi talaga natin na talagang sakim sa pera at kapangyarihan o masasabi natin uhaw na uhaw, takam na takam sa pera ng taong bayan. So ngayon, Kaya po natin pinag-uusapan ito, bakit natin nasasabing siya ay ahas? Alam niyo po ba, ang isang taong hindi tapat at ang taong nagtatakip sa kanyang tunay na kulay ay masasabi nating ahas. No? Kung siya ay tao, masasabi nating mapagbalat kayo. Oh? So yung mga tao mapagbalat kayo, yan po yung pinakamahirap na pakisamahan. Yan po yung pinakamahirap na pagkatiwalaan sapagkat maaaring yung taong yan na pinagkakatiwalaan mo, yung taong yan na iniisip mong kaibigan mo, siya pa ang titira sa'yo. Paano ko po nasabi na si Sara ay isang ahas? Sa kabila ng lahat ng kabutihan na ginawa po ng ating mahal na Pangulo sa kanya, sa pamilya niya, sa kapatid niya, sa tatay niya, sa kabila po ng lahat ng yon, nagawa pa po ni Sara Duterte, nagawa ng hindi maganda itong ating mahal na Pangulo. Katulad po ng ano, alam po natin at alam ko rin na ang lahat ng mga naging kilos ni Duterte o ng kanyang kapatid at ng mga DDS, yan po ay nagsimula dito po kay Sara Duterte, na kung saan siya po ang bumulong, tatay niya at yung kanilang mga alipores ang gumawa ng kanyang mga kagustuhan dahil hindi naman pwedeng magpakita siya ng mga kagaguhan, kabastusan. Pero ang katotohanan nito, siya po ang nagtulak, siya ang nagplano, siya ang nagturo, siya ang gumastos ng lahat ng mga gastusin para lamang po masira po ang kanyang kaibigan noon na ngayon ay mortal na niyang kalaban dahil nga po sa siya ay mayroong sariling interes. No? So, sabi niya, hindi daw siya traidor. Kung papanoorin ho ninyo, kung susubaybayan ninyo, kung aalamin ninyo ang katotohanan sa lahat ng mga nangyari bago pa man si Sara Duterte ay kusang nagbitaw sa DepEd, una pong nagtraidor, una pong gumawa ng mga kabulastugan ay itong si Sara Duterte, maging yung kanyang pamilya, na kung saan sa kalagitnaan ng termino ng ating mahal na Pangulo, gusto nila itong pababain ng walang rason, no? Bakit po gusto nilang pababain ng walang rason? Na wala namang ginagawang pagnanakaw, wala namang pang-aabuso, walang ginagawang pagpatay, na walang kalaban-laban sa mga taong maralita katulad ng ginawa ng tatay niya. Pero bakit nila ito ginagawa? Dahil po sa kanilang personal na interes. Dahil po sa kanilang kagustuhan na mapunta sa kanila ang pinakamataas na kapangyarihan na pwede nilang magamit para po sila ay magnakaw na magnakaw na magnakaw na magnakaw sa pera ng taong bayan, na kung saan hindi alam ng taong bayan na yung kanilang mga kinukuha na sinasabi nilang gagamitin nila sa kanilang mga proyekto ay napupunta lamang po talaga sa sarili nilang mga bulsa. Kaya nga po masasabi natin napakaahas po ni Sara Duterte. Ito pa, Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan, ginamit niya ang kabataan, ginamit niya ang mga Pilipino, ginamit niya yung mga mahihirap, ginamit niya yung kahirapan na nararanasan ng mga Pilipino, ginamit niya yung mga iba pang mga posibleng magamit niya bilang isang vice president o bilang kalihim ng DepEd para po makakuha ng confidential fund o intelligence fund sa ating mga kababayan o sa kaban ng taong bayan. Nang sa ganon ay makapagnakaw siya ng napakaraming pera. Ito po mga minamahal ko, dito natin makikita at masasabi na talagang napakamagnanakaw talaga nitong ni Sara Duterte at napakawais, napakatuso. Yan po ay ugali ng isang ahas na kung saan kailanman ay hinding-hindi na mawawala sa kanyang pagiging o sa kanyang ugali. Dahil yan po talaga ang karakter ng isang ahas, traidor. So, ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ang nakakatawa pa nito, siya yung gumagawa, siya yung nagbibintang, katulad po ng kanyang ama, di ba? O, sabi niya, lahat daw na nangyayari sa kanya ngayon, lahat daw ng mga lumalabas ngayon na isyo ay parang mga ano lang daw, pawang mga paninira lamang sa kanya. Parang mga pawang mga ano lang daw, issue para lamang siya ay hindi na makatakbo sa 2028 at humina yung kanyang kandidatura. Tingnan nyo ha kung gaano siya ka-defensive. Yung gumagawa ng mga bagay na hindi maganda, sobrang defensive kasi natatakot siya na gawin sa kanya, pero hindi po yan ginagawa sa kanya dahil yung mga nangyayari po sa kanya ngayon ay legal at hindi pawang paninira lamang. Yan po ay dumadaan sa tamang proseso tulad po ng ating sinasabi. Lahat po ng pinalalabas niya sa Quadcom ay mayroon pong patunay at mayroong mga ebidensya. So ngayon mga minamahal kong mga kababayan, yung uri ng pagkatao ni Sara Duterte ay maisasintulad po natin talaga at masasabi natin isang tao na mahahalin tulad natin sa ugaling ahas. Ngayon mga minamahal kong mga kababayan, papayag pa ba kayo? Ito po yung tanong ko eh. Papayag pa ba kayo na tayo ay pamunuan ng isang taong ahas? Paano ko po nasabing pamunuan tayo ng bakit kailangan kong sabihin ito? Alam naman po natin, di ba, na si Sara Duterte, ang tatay niya, ang kapatid niya, mga DDS, maging yung mga ulupong nila, kayang-kaya nila tayo at gusto nila tayong ipasakop na sa China. So sa ganyang plano, sa ganong pagpaplano nila, masasabi na ho natin na silang lahat ay ahas. Biro mo, Pilipino ka. Tapos gustong-gusto mong ipasakop sa China ang bansa mo na kung saan diyan ka isinilang, diyan ka nagkaroon ng kamalayan, diyan ka na nag-aral, diyan na lahat, diyan ka nagkaroon ng kapangyarihan. Ngayon mga minamahal ko mga kababayan, paano ko masasabing sila ay mga traidor? Dahil po sa pera na inalok sa kanila ng China, sila po ay pumapayag na lamang na tayo po ay masakop ng China. Dahil sa bilyon-bilyon o trilyon-trilyong ibibigay sa kanila, na kung saan sila lamang po ang makikinabang at sila lamang po ang magpapakasaya.
Hindi ang mga Pilipino. So, sana mag-isip po tayo mga minamahal kong mga kababayan na sana sa darating na eleksyon, kung makakarating pa si Sara Duterte sa 2028, kung hindi pa siya mahuhuli ng Interpol, eh sana po mga minamahal kong mga kababayan, mag-isip na po tayo na dapat na ang iboto natin ay isang taong tunay at tapat po sa ating inang bayan at hindi mga ahas. Ngayon, sasabihin ko sa inyo, sino-sino ba yung mga ahas na to na hindi natin dapat pagkatiwalaan at iboto pa? Unang-una dyan, si Sara Duterte, siyempre, alam natin na tuso yan at hindi totoo ang mga sinasabi niyan. Pangalawa, itong si Rodrigo Roa Duterte, nasubok na natin sa kanyang kawalangyaan, subok na natin sa kanyang katarantaduhan, subok na natin sa kanyang kahayupan, subok na natin sa kanyang pagiging mamamatay tao. Pangatlo, etong si Puloy na hanggang ngayon ay hindi masagot kung nasaan yung 51 billion na kung saan katulad din ni Sara, dinadaan na lang sa tapang-tapang para hindi siya matanong, para hindi siya makapagpalabas ng kanyang mga kasinungalingan. Dahil wala naman talaga siyang ilalabas na katotohanan, kaya puro kasinungalingan na lang. Ngayon, sino pa? Itong si Baste, na alam naman natin na mas adik pa sa lahat ng adik, nguso pa lang, alam na alam mo na, na araw at gabi, lagi itong nagsashabu. Okay, panglima, sino pa? Siyempre si Robin Padilla na alam naman natin na aso, si Bato, si Bong Go, o itong si Phillip Salvador, tatakbo din daw, hahabol sa pagnanakaw itong si Phillip Salvador. At si Imee Marcos, yung number one din niyang traidor. Biro mo, kapatid niya, di ba? Kapatid niya na pagkanulo niya. Nagsama-sama po talaga sa hanay ni Duterte yung lahat ng mga traidor na kung saan hindi dapat natin pagkatiwalaan, mga minamahal kong mga kababayan, dahil sa kanilang mga katraidoran. Lalong-lalo na po ito si Imee, alam naman natin, kapatid na kapatid mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagtraidor sa kanya. Kaya nga, kung ako ang tatanungin, dapat yung ginawa ni Sara na libro, biro mo ang gumawa ng libro. Dapat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang gumawa ng libro tungkol sa ibon na iniwanan ng kanyang mga kaibigan. No? Eh si Sara ang nang-iwan, hindi naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sino ba ang bumaba ng kamara? Ay ng kabinete? Di ba siya? Eh di siya yung nang-iwan. Pero baliktad po ang kanyang pinapahiwatig, parang gusto niyang sabihin na siya yung iniwan. Pero sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, siya po ang nang-iwan. Binabaliktad lang po talaga ni Sara Duterte kahit saan anggulo natin tignan, siya po tong nagtraidor. Di ba? Siya tong hindi naging tapat. Siya tong naninira. Pero pag nagsalita siya, mga kababayan ko, tingnan nyo ha, gusto niyang palabasin sa ating mga kababayan na siya yung biktima, siya yung sinisiraan, siya yung kumbaga ginagawa ng hindi maganda. Pero ang totoo, mga minamahal kong mga kababayan, siya po ang hindi gumagawa ng tama. Siya po ang naninira, siya ang nagnanakaw, siya yung naghahatid ng pagkakabuklot, ng pagkakagulo, ng kaguluhan dito sa ating bansa.
Di ba? Dahil po sa kagustuhan nilang makuha nila ang posisyon na hindi naman nararapat para sa kanila. Di ba? So, para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, eh, yan, para sa akin, eh, talagang dapat wag na natin silang iboto o tangkilikin pa sapagkat yung mga taong ito ay hayop at traidor at mga ahas sa ating bansa. So, yan lamang po mga minamahal ko mga kababayan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.